Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang Korean movie na pinamagatang Once Upon a Time in High School. Nagsimula ang pelikula sa isang kabataang lalaki na nagngangalang Kim Hyun-soo. Mahilig siyang manood ng mga pelikula ni Bruce Lee. Kinailangan ni Hyun-soo na umalis sa kanyang bayan at lumipat sa Seoul noong 1978. Sinasabi ng mga tao na ang pamumuhunan sa lupa sa Seoul ay isang magandang ideya. Nangangahulugan ito na kinailangan ni Hyun-soo na lumipat ng paaralan sa lungsod. Isang araw, habang pasakay na si Hyun-soo sa school bus, sinampal siya ng isang matandang estudyante. Ito ay hindi para sa pera, ngunit ang mas matandang estudyante ay nais ng isang unipormeng pin na kailangang isuot ni Hyun-soo sa paaralan. Kung wala siya nito, parurusahan siya ng mga guro. Hindi nagtagal, natuklasan ni Hyun-soo na ang kanyang bagong paaralan ay may semi-military system. Dahil hindi niya alam ang tungkol sa pin, nagkaroon siya ng problema sa tagapayo ng paaralan. Ang masaklap pa, puro lalaki lang ang estudyante doon kaya walang makitang babaeng kaklase si Hyun-soo. Sa maikling kwento, nakahanap si Hyun-soo ng bakanteng upuan sa tabi ng isang chubby na estudyante na nagngangalang Han Jae-bok. Si Han Jae-bok ay isang mabait na estudyante at mahilig kumain ngunit lihim din siyang nagbebenta ng mga Playboy magazine. Sa isang pagsusulit sa matematika, si Hyun-soo lamang ang nakakasagot ng mahinahon at tama. Ang kanyang guro ay humanga sa kanya at naging emosyonal para sa ibang mga estudyante. Sa kabila ng kanyang tagumpay, kailangan pa ring tiisin ni Hyun-soo ang parusa dahil pinahahalagahan ng paaralan ang pagkakaisa. Ang lahat ng mga estudyante kasama siya ay inutusan na tumakbo sa paligid ng field. Nakapagtataka dahil tuwang-tuwa pa si Hyun-soo tungkol sa parusa at tumakbo ng mas mabilis kaysa sa iba at siya ang nauna sa finish line. Kinabukasan, humihingi ng pera kay Hyun-soo ang kanyang pilyong kaklase na nagngangalang Supri. Nakaugalian na ni Supri ang manaksak ng mga tao gamit ang panulat. Naguguluhan si Hyun-soo sa sitwasyon. Lumingon siya kay Jae-bok para sa paliwanag. Sa kanyang pag-uwi mula sa paaralan, nabighani siya ng isang magandang babae mula sa All Girls High School. Gusto niya talaga itong makilala pero nahihiya siya. Sa wakas, nagkaroon din siya ng pagkakataong batiin ito nang pareho silang makababa sa school bus. Pagdating sa bahay, inutusan siya ng kanyang ama na nagngangalang Hyun Jae na magsanay ng taekwondo. Sa sandaling iyon, si Hyun-soo ay walang pagpipilian kundi ang sumunod dahil ang kanyang ama ay isang dalubhasa sa martial arts at gustong ipasa ang kanyang kaalaman. Gayunpaman, hindi niya partikular na nagustuhan ang marahas na diskarte ng kanyang ama sa edukasyon.
Para mailabas ang kanyang pagkadismaya, ibinaling niya sa pagbabasa ng mga picture book ni Bruce Lee o ang pagsasanay gamit ang kanyang chako. Pagkalipas ng ilang araw, isang matikas na estudyante ang bumisita sa klase ni Hyun-Su na nagngangalang Samidi. Miyembro din siya ng Student Council at isang gangster ng paaralan. Bago ang sandaling ito ay naabutan ni Samidi si Supri habang pinapaliguan ang buhok sa handwashing station at ngayon ay pinapagalitan ito. Gayunpaman, isa pang estudyante ang nagtanggol kay Supri na nagngangalang Wusik. Siya ay kilala sa pagiging pinakamatigas sa klase. Pagkaalis ni Samidi, pinakialaman ni Supri ang bag ni J-Book habang wala ito. Nakita siya ni Hyun-Su at pinagalitan ngunit hindi niya ito tinanggap ng mabuti kaya binigyan ng suntok si Hyun-Su. Nasaksihan ito ni Wusik at siya ay nagalit kay Supri dahil binubuli nito ang kanyang mga kaklase. Nang maglaon, nagpasalamat si J-Book kay Hyun-Su sa pagbabantay sa kanyang bag. Bilang pasasalamat, binigyan niya si Hyun-Su ng ilang adult magazine ng libre. Sa kasamaang palad, nagkaroon ng sorpresang inspeksyon ng mga autoridad ng paaralan noong araw na iyon. Nahuli sila na may dalang mga magazine at humantong sa kaparusahan. Isang araw, naglalaro ang class basketball team ni Wusik laban sa class basketball team ni Samidi. Matindi ang naging laro ngunit ang isa sa mga kasamahan ni Wusik ay malubhang na injury. Pagkatapos ay agad niyang niyaya si Hyun-Su para sumali sa koponan. Si Hyun-Su ay mahusay palang maglaro at nag-ambag ng puntos para sa panalo ng koponan. Upang ipagdiwang ang tagumpay, nilibre ni Wusik ng pagkain ang kanyang mga kaklase kasama si Hyun-Su. Bukod pa riyan, inanyayahan ni Wusik ang lahat na pumunta sa isang nightclub para mas masaya. Kinagabihan, pumunta sila at nagpapanggap na mga estudyante sa unibersidad upang sila ay malayang uminom at manigarilyo. Habang lumalalim ang gabi, ginulat ni Wusik ang lahat, sa pamamagitan ng pagdadala ng ilang mga babae sa kanilang mesa. Napasaya nito si J-Book at ang iba pa. Gayunpaman, si Hyun-Su na nagmula sa isang nayon ay hindi sanay sa ganito. Habang lumalalim ang gabi ay nakipagsayaw sila sa mga babae ngunit masyado na silang nakainom at nagiging pasaway. Sa sandaling iyon, nakipagtalo si J-Book sa isang babae at nagdudulot ng kaguluhan sa kanyang mga kaklase. Pagkatapos ay hinabol sila ng mga gangster ng nightclub. Buti na lang ay nakatakas sina Wusik at Hyun-Su. Simula noong gabing iyon, naging matalik na silang magkaibigan. Pagkatapos ay nagbigay ng payo si Wusik kay Hyun-Su. Hinikayat siyang maging matatag sa mga bully ng paaralan dahil alam ni Wusik na kayang lumaban ni Hyun-Su.
Kasama si Woo-sik bilang kaibigan, mas ligtas si Hyun-Su sa paaralan at mas madalas din siyang napapatawa sa mga nakakatawang kalokohan ni Woo-sik at ng kanyang mga kaklase. Sa pag-uwi mula sa paaralan, sabay-sabay na sumakay sa bus sina Hyun-Su, Woo-sik, at Jae-bok. Sa oras na iyon ay sinisikap ni Hyun-Su na masulyapan ang magandang babaeng nagustuhan niya. Sa kasamaang palad, ang babae ay binubuli ng isang senior mula sa kanilang paaralan. Nang makita iyon, hindi siya nanahimik na lang at nagpasya na ipagtanggol ang babae. Gayunpaman, siya ay masyadong magalang at si Woo-sik ay pumasok kaagad upang harapin ang senior. Ilang sandali pa ay nag-away sina Woo-sik at ang senior sa bus. Sa huli, kinailangan ni Hyun-Su at ng iba pa na makatakas dahil mas marami sila. Nagpasya silang maghiwalay. Tumakbo si Woo-sik kasama si Jae-bok habang nanatili si Hyun-Su upang protektahan ang magandang babae. Sa kasamaang palad, natagpuan sila ng senior. Buti na lang ay nagawa ni Woo-sik na mailigtas sila. Pagkatapos ng insidente, pinasalamatan ni Yunju sina Hyun-Su, Jae-bok, at Woo-sik sa pamamagitan ng masarap na chicken noodles. Nagpakilala rin siya bilang senior sa isang all-girls high school. Sa kaibuturan, masaya si Hyun-Su na nakilala si Yunju ngunit napansin niyang may gusto rin si Woo-sik sa kanya. Naglakas loob ito na imbitahan si Yunju sa isang nightclub. Sa huli, nagpasya si Hyun-Su na umatras at hindi na lang ituloy ang kanyang pagtingin para kay Yunju. Ayaw niyang masira ang pagkakaibigan nila ni Woo-sik dahil sa isang babae. Kinabukasan sa oras ng tanghalian, si Hyun-Su at Woo-sik ay biglang tinawag ng isang senior na nagngangalang Jimin. Nakakagulat na kasama si Jimin sa isang gang mula sa labas ng paaralan. Sina Hyun-Su at Woo-sik ay nahaharap sa parusa mula sa kanya. Gayunpaman, habang lumilipas ang sandali, napapagod na si Woo-sik sa lahat ng ito at nagpasyang lumaban. Bilang resulta, sina Woo-sik at Hyun-Su ay nauwi sa brutal na pambubugbog ni Jimin at ng kanyang gang. Pagkatapos ng insidente, pinarurusahan din sila ng paaralan. Sa kabutihang palad, sa tulong ng nanay ni Woo-sik na nagngangalang Wolan na nagkataong isang TV actress, naiwasan nilang masuspinde. Biglang lumaganap ang katanyagan ni Wolan at dahil dito, nakakatanggap ng respeto si Woo-sik at naging tanyag sa kanilang mga kaklase. Makalipas ang ilang buwan, pagkatapos ng nakakapagod na araw sa paaralan, nagpasya sina Hyun-Su at Woo-sik para kumain sa isang restaurant. Habang sila ay kumakain, tinanong ni Hyun-Su si Woo-sik tungkol sa relasyon nila ni Yunju. Gayunpaman, si Woo-sik ay tila hindi nasisiyahan dahil siya ay tinanggihan ni Yunju. Nang marinig ito, sinamantala ni Hyun-Su na lapitan si Yunju. Araw-araw ay sinisikap niya na mapalapit sa dalaga ngunit wala siyang lakas ng loob upang ipagtapat ang kanyang nararamdaman. Gayunpaman, isang araw, kusang nagbukas si Yunju kay Hyun-Su at nagsimula silang gumugol ng mas maraming oras habang magkasama.
Mula nang ipinagpatuloy ni Hyun-Su na lapitan si Yunju, naging dedikado siya sa pagsasanay ng gitara dahil nalaman niya na hinahangaan ng dalaga ang mga musikero. Gusto niyang patunayan na kaya niyang maging ideal man siya. Sa katunayan, plano niyang sumali sa isang kompetisyon sa gitara. Isang hapon sa paaralan, ang mga estudyante ay nag-aaral ng South Korean history. Gayunpaman, nababagot si Woo-sik at nagpasyang magbasa ng isang bagay. Nanghiram siya ng adult magazine sa isang kaklase na bumili mula kay J-Book. Sa kasamaang palad, nahuli ng guro si Woo-sik at nakatanggap ng maraming sampal bilang parusa. Sa gitna ng parusa, hindi niya sinasadyang nabunyag na ang adult comics ay mula kay J-Book. Dahil dito, inutusan si J-Book na nguyain at lunukin ang magazine. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, nakaramdam ng kahihiyan si J-Book sa harap ng kanyang mga kaklase. Samantala, tumatanggi si Woo-sik na humingi ng paumanhin kay J-Book kaya nagpasya si Hyun-Su na tulungan silang magkasundo. Di nagtagal, sinurpresa ni Woo-sik si Hyun-Su sa pamamagitan ng pagbabalik ng payong na hiniram niya kay Yunju. Pagkatapos ay isiniwalat ni Woo-sik na sila ni Yunju ay opisyal ng magkasintahan. Nang marinig ito, nalungkot si Hyun-Su at nawala ang kanyang motibasyon na lumahok sa kompetisyon ng gitara na umaasang mapabilib si Yunju. Upang harapin ang kanyang kalungkutan, pumunta siya sa taekwondo gym ng kanyang ama. Pinakawalan niya ang kanyang emosyon sa pamamagitan ng pagsuntok sa punching bag hanggang sa bumuti ang kanyang pakiramdam. Isang araw, magkasamang nag-aaral sina Hyun-Su at Woo-sik sa lugar kung saan may tutor si Yunju. Gayunpaman, hindi talaga nag-focus si Woo-sik sa pag-aaral dahil hindi niya ito na-enjoy. Ginagawa lang niya ito para mapanatili ang relasyon nila ni Yunju. Ilang sandali pa, dumating si Yunju para bigyan si Woo-sik ng regalo sa kaarawan. Nagselos si Hyun-Su kaya nagpasyang umalis at hayaan si Woo-sik na magkaroon ng pagkakataon kay Yunju. Kinagabihan, niyaya nina Woo-sik at Yunju si Hyun-Su sa isang nightclub. Doon, tahimik lang na nagmamasid si Hyun-Su habang ang dalawa ay nagsasayaw at naghahalikan. Dahil sa pagod, sa wakas ay nagpasya siyang umuwi at dumaan sa isang tindahan para umorder ng pagkain. Habang kumakain, ibinahagi ni Hyun-Su ang kanyang lungkot na nararamdaman sa may-ari ng tindahan na nagngangalang Mion. Sa sandaling iyon, nagpakita ng tunay na pag-aalala ang tindera at gusto siyang aliwin. Sa huli, nag-alok siya ng isang panukala na gumawa ng masayang bagay. Makalipas ang isang linggo, nakipagkita sina Hyun-Su at Woo-sik kay J-Book na kamakailan ay bumalik matapos masuspinde. Gayunpaman, naging mayabang si J-Book mula nang sumali sa Samidi Gang. Ilang sandali pa, nakipagtalo na naman si Supri kay Samidi sa klase. Sa pagkakataong ito, galit na galit si Samidi at naging tensyonado ang sitwasyon.
Sa huli, nawalan siya ng kontrol. Sinuntok at sinipa si Supri. Nasaksihan ni Hyun-Su ang kaguluhan. Masama ang loob niya para kay Supri at sa wakas ay nagkaroon ng lakas ng loob na harapin si Samidi. Sa kasamaang palad, si Hyun-Su ay sinuntok ni Samidi. Sa kabutihang palad, nagawa ni Jae-bok na paghiwalayin sila. Ilang sandali pa, dumating si Wusik at binalaan si Samidi na huwag gumawa ng gulo sa kanilang klase. Sinasabi na kung maulit ito, hindi siya magdadalawang isip na labanan ito. Matapos ang insidente, si Supri ay lumabas mula sa counseling room na mukhang bugbog. Hinala niya na sinumbong siya ni Sunju, isang estudyante na anak ng isang general at miyembro ng Samidi Gang. Sa kabila nito, sinaksak niya ng panulat si Sunju sa ulo. Sa isang pagpupulong kasama ang guro, pinagalitan ng punong guro ang guro dahil hindi nito makontrol ang sitwasyon. Nagpasya agad ang paaralan na patalsikin si Supri. Samantala, habang nagbibisikleta, aksidenteng nakita ni Hyun-Su sina Wusik at Yunju habang nagtatalo at nagpasya silang maghiwalay. Kinabukasan, nahuli ng isang opisyal ng militar si Supri habang natutulog sa klase. Nang pinapagalitan si Supri, wala siyang pakialam dahil alam niyang malapit na siyang mapatalsik sa paaralan. Nagalit ang opisyal sa kanyang pag-uugali at hinampas siya ng kahoy ngunit nawala ng kontrol si Supri. Nakaramdam ng pagkasuklam at galit kaya nanlaban sa opisyal. Dahil sa madalas na insidente ng karahasan, nagpatupad ang paaralan ng bagong panuntunan kung saan ililipat ang mga estudyante sa iba't ibang klase batay sa kanilang mga report card. Gayunpaman, sa halip na ilipat, si Hyun-Su ay nakatanggap ng pagsaway mula sa kanyang guro dahil ang kanyang mga marka ay patuloy na bumababa. Nang umuwi si Hyun-Su mula sa paaralan, muli niyang nakasalubong si Yunju. Tapos ay nagkwentuhan sila sa isang chicken noodle shop. Sa kanilang pag-uusap, naglabas si Yunju ng panulat at humingi ng tulong kay Hyun-Su para maibalik ito kay Wusik. Kinabukasan, tinupad ni Hyun-Su ang kahilingan ni Yunju at ibinalik ang panulat kay Wusik. Gayunpaman, sa halip na pahalagahan, sinira ni Wusik ang panulat. Ang masaklap pa, inakusahan niya si Hyun-Su na may nakakatawang ugnayan kay Yunju. Nang marinig ang paratang na iyon ay labis na nasaktan si Hyun-Su at humantong sa pagsuntok kay Wusik sa mukha. Naganap ang away sa pagitan nila at pagkatapos ay ipinatawag sila sa counseling room. Hindi lang sila pinagalitan kundi pinatawan din sila ng kanilang guro ng pisikal na parusa na nagdulot ng matinding sakit. Kinagabihan, habang ginagamot ni Hyun-Su ang kanyang mga sugat, nakinig siya sa radyo at hindi inaasahang nakarinig ng live broadcast ng isang liham mula kay Yunju na binasa ng radio host. Ang sulat ay lalong nagpasigla sa kanyang pagtingin para kay Yunju. Walang pag-aalinlangan na nakipagkita ito sa kanya at nangakong isasama ang dalaga sa paglalakbay habang tumutugtog ng gitara. Sa araw ng linggo, hindi nag-aksaya ng panahon si Hyun-Su at tinupad niya ang kanyang pangako.
Sumakay sa tren ang dalawa at kumanta ng isang awitin na pinamagatang, A Song by the Lake. Samantala, lalong naging mahirap ang relasyon ni Woo-sik at Jae-bok na humantong sa madalas na pagtatalo sa pagitan nila. Sa kalaunan, nagalit siya sa inasal ni Woo-sik hanggang sa napag-isipan pa niyang magbuhos ng likido sa katawan ni Woo-sik. Sa kabutihang palad ay mabilis na naiwasan ito ni Woo-sik. Gumanti naman agad si Woo-sik kay Jae-bok. Gayunpaman, lihim na naglabas ng kutsilyo si Jae-bok at sinaksak siya sa binti. Sa sandaling iyon, dumating si Samidi at nakipagsanib puwersa kay Jae-bok. Hinahamon si Woo-sik para sa isang tunggalian. Pagkatapos ay nagkukumpulan silang tatlo kasama ang marami pang estudyante papunta sa rooftop ng paaralan. Walang pag-aaksaya ng oras, inumpisahan ni Samidi at Woo-sik ang kanilang matinding labanan. Napatunayan ni Samidi ang kanyang pagiging brutal at siya ang nagwagi. Nasaksihan ni Hyun-Su ang pagkatalo ni Woo-sik at tinulungan ito. Inihatid si Woo-sik pabalik sa silid-aralan. Mula noong araw na iyon, nagpasya si Woo-sik na lumayo at hindi na muling babalik sa paaralan. Kumakalat ang chismis na tumakas siya kasama ang isang babae at marami ang naniniwala na si Yeonju iyon. Gayunpaman, hindi naniniwala si Hyun-Su sa mga chismis na ito. Ngunit sa sandaling iyon ay nawala din si Yeonju. Hindi na rin siya muling nakita ni Hyun-Su. Ang kaguluhang ito ay tumagal sa kanyang buhay. Kahit sa bahay ay palagi siyang pinapagalitan ng kanyang ama dahil sa pagbaba ng mga grado. Naisipan din ni Hyun-Su na magpakamatay ngunit wala siyang lakas ng loob na gawin ito. Sa paglipas ng panahon, si Hyun-Su ay umiiwas sa pakikipag-usap sa iba. Sa kabila ng madalas na pananakot ni Samidi, si Hyun-Su ay hindi na natatakot sa kanya. Sa katunayan, gusto niyang talunin si Samidi ngunit ang kanyang mga kasanayan sa pakikipaglaban ay mas mababa kaysa sa pinuno ng gang ng paaralan. Upang magkaroon ng pagkakataon laban kay Samidi, nagpasya si Hyun-Su na matutunan ang mga diskarte at ang pagsasanay ni Bruce Lee araw-araw. Bumili pa siya ng tsako para gamitin bilang sandata. Pagkalipas ng mga buwan sa nakatuong pagsasanay, nakahanda si Hyun-Su na kalabanin ang sinuman kahit saan at anumang oras. Samantala, ang isa pang kaklase na nagngangalang Cheetah ay hinahamak din si Samidi. Sa katunayan, desperado si Cheetah na magtapon ng karton ng gatas sa ulo ni Samidi. Galit na galit si Samidi matapos tamaan ng karton ng gatas, at nagmamadaling umakyat upang hanapin ang salarin sa klase ni Hyun-Su. Sinubukan ni Jae-bok na ipagtanggol si Cheetah bilang kanilang kaklase ngunit malupit na inatake ni Samidi at ng kanyang gang si Jae-bok.
Nasaksihan ni Hyun-Su na pinagtutulungan ng marami si Jae-bok. Hindi niya matiis na makitang naghihirap ang kanyang mga kaibigan kaya agad na hinamon si Samidi sa isang tunggalian sa rooftop ng paaralan. Sa pag-akyat nila sa rooftop, mabilis na hinampas ni Hyun-Su si Samidi gamit ang tsako na dinala niya sa paaralan. Salamat na lang sa kanyang mahigpit na pagsasanay. Ang mga kasanayan sa martial arts ni Hyun-Su ay naging mas mahusay. Dahil sa galit, walang humpay na binugbog ni Hyun-Su si Samidi. Hindi lamang si Samidi ang dinaig ngunit ang lahat ng kanyang mga kasabwat ay tinalo din ni Hyun-Su. Pagkatapos ng insidente, kumalat ang takot sa buong paaralan at maging ang mga guro at security guard ay natahimik sa presensya ni Hyun-Su. Sa sumunod na araw, binisita ni Hyun-Su kasama ng kanyang ama ang mga magulang ni Samidi sa ospital. Sa oras na iyon, napilitan si Hyun-Su na humingi ng paumanhin patungkol sa naging dahilan upang mapunta doon si Samidi at ang kanyang gang. Binansagan din siya bilang isang kakilakilabot na halimaw. Samantala, humingi ng tawad ang ama sa ngalan ng kanyang anak. Sa kabila ng mga nangyari, hindi siya nagpakita ng galit kay Hyun-Su sa kabila ng pagpapatalsik sa kanya mula sa paaralan at ang potensyal na panganib ng pagkakulong. Makalipas ang isang taon, bumalik si Hyun-Su sa kanyang pag-aaral upang makakuha ng diploma sa high school at magpatuloy sa pag-aaral sa kolehiyo. Sa kanyang pag-aaral, muli silang nagkita ni Jae-bok na pinatalsik din sa dati nilang paaralan. Habang sila ay nag-uusap, binanggit ni Jae-bok na nakita niya si Yeonju sa lugar ding iyon. Sa huli, nakita muli ni Hyun-Su si Yeonju sa isang bus ng lungsod na nagpapaalala sa kanilang unang pagkikita sa paaralan. Tapos ay awkward silang bumati sa isa't isa. Isang araw, niyaya ni Jae-bok si Hyun-Su na manood ng pelikula na pinamagatang Drunken Master na pinagbibidahan ni Jackie Chan. Gayunpaman, tinanggihan niya ang paanyaya at nananatiling tapat sa kanyang kagustuhan para sa mga pelikulang Bruce Lee. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan niyo ang recap. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!